Wow, panalo talaga sa sarap. Sabaw pa lang, mga kalola. Oh, sabaw. Ayan, may blessing na naman tayo, mga kalola. Salamat kay Madam Susie Kisel. Ayan, oh, isang ka-content creator din natin, mga kalola. Thank you at lagi kang may bigay na blessing sa akin, sa iyong kalola. <laughs> O, diba? Ang sarap nga sana niyang i-ano, mga kalola. Iniisip ko yung ano, yung recipe na ampalaya con carne. Kaya lang lumabas ako at tumingin nga ako ng karne ng baka. Ang problema, <laughs> mga kalola, ayan, nakabili nga ako, kaya lang hindi raw pwedeng ihiwalay yung laman sa buto. Kaya yung nabili ko, may kasama siyang buto-buto. So sabi ko, parang mas masarap naman tuloy siyang sabawan. O, diba? Tapos yung kahapon na tira kong papaya, yun na lang ang aking pansahog. Kasi meron ako ditong tira, mga kalola. Ayan, oh. Papaya at saka mais. O, di ba, ang bibili na lang natin ay kahit pechay na lang ang ating bibilhin. Dami nating blessing, mga kalola, galing yan kay Madam Susie Kisel. Kaya ang gagawin ko na lang dito sa ampalaya is mamayang hapon ko na siya gulayin. Lalagyan ko na lang siya ng itlog mamaya or tokwa o bahala na kung anong maisahog mamayang gabi. Pero itong aking nabiling kapirasong karne ng baka, mga kalola, sabawan natin. O pwede rin pala akong magtira ng konting laman para pandagdag natin dyan mamaya sa ating isasahog dyan sa ating ampalayang bigay sa atin. O, diba? Diba ganyan, mga kalola? Basta't mabait ka, maraming blessing. Gagamit talaga si Lord ng mga taong magbibigay sa'yo. O, diba, kahit mga maliliit na ano yan, mga kalola, bagay, malaking tulong yan sa katulad ko na laging nagtitipid at laging kapos sa budget. O, diba? Lutuin muna natin itong ating sabaw, mga kalola, para makahigop na naman si Apo ng masarap na sabaw. Yan, sagana na naman sa gulay ang ating ilulutong ulam, mga kalola. Merong papaya, may mais, may dahon ng sibuyas, may pechay bagyo, may repolyo at may pechay Tagalog, o diba? At meron pang saba. O, fullpack na naman sa sustansya ang sabaw ni Apo. Kahit hindi siya literal na kumakain ng gulay, mga kalola, ang sustansya ng mga yan, hahalo na yan sa sabaw. Kaya yan ang tips ko sa inyong mga nanay, mga lola na nagluluto ng pagkain ng inyong mga junakis, iyong mga mahal sa buhay. Yan, damihan nyo ng gulay kasi nandyan na yan sa sabaw ang sustansya kahit hindi siya literal na nakakain ng mga bata. Wow, panalo talaga sa sarap. Sabaw pa lang, mga kalola. Oh, sabaw. Kainan na, mga kalola. Happy tummy na naman kami ni Apo nito. Kainan na. Happy Sunday. See you again on my next vlog. Love you all. Mwah.